Hello, magandang gabi sa inyong lahat, mga kababayan ko. Magandang gabi sa inyong lahat. So, meron tayong i-inspection in a video. 'Di ba? Ito ay galing kay Sir Ivan Ramos. So, ito ay video ni Sir Jayzkie, no? Aha. Jayzkie TV. Oy, subscribe niyo si Sir Jayzkie TV, ha. Ang sabi, timestamp is 15:50 po. Sir, may nagpakita or dumaan po na black silhouette sa camera na which I think is legit naman. Pero pakidebunk kung glitch lang ba yon. Okay. Sige, sige, tingnan nga natin to. So, itong video na to, ang title ay Haunted Clubhouse Part 1 Night Exploration. Kay Jayzkie, no? Kay Sir Jayzkie na video. Tingnan nga natin to. Panoorin nga muna natin yung start.
Are not suitable for some audiences. Viewer discretion is advised.
Na-detect niya yung mga electromagnetic field dito, guys. Tignan natin.
Pumalo, ano?
Parang may naglalakad dun banda, guys. Eh. Ayun, guys, kung makita
Parang katulad nung sa Clark, no?
dito.
Ito ha, wait lang, wait lang. <laughs> Naalala ko na naman yung Clark na yan. Kagabi, nire-reakan ko yung ano, si, shout out Sir Cordapio. Nandiyan sa baba si Sir Cordapio eh. Kagabi, nire-reakan ko yung ano, yung video ni Sir Donski, katulad yung tungkol do sa ano, sa Tikbalang. Ang comment ko doon, nakita mo na yung Tikbalang, bakit tumakbo ka pa? Bakit hindi mo pa dire-diretsuhin? So, ang sinabi sa akin ni Sir Donski, kasi nag-explain ako doon sa video. Sabi kong ganon, bakit hindi mo ano, nakita mo na yung tikbalang eh. Kasi napapansin ko kasi, ang palusot nila, pag nakakakita sila ng something, bigla nilang magdadrama na, gumaganon, ganon. <laughs> Tumatakbo na kunyari para hindi lang makontinue yung nakunan. Ngayon, ang sabi ni Sir Cordapio sa baba, eh bakit ikaw? Yung sa Clark, nakita mo na, bakit hindi mo tiningnan? Pero kung mapapansin mo kasi doon sa video ko, ang sinasabi ko doon, kayo kasi veterano na dyan eh. 'Di ba? Veterano na kayo dyan. Napaka-imposible naman. Ilang videos na ang nagawa ni Sir Donski ba?
Sana ba yun?
Pero,
Donski, tingnan natin. Ganito kasi yung point ko. Nasabi ko yan eh. Kung ako talaga ang gagawa nun, understandable na tumakbo ako doon. Kasi hindi naman ako ghost hunter. Just imagine, ilan na ba ang subscribers na to? 300,000. Then ang videos niya ay nasa 445 videos na. Kaya unusual, pag makakakita ka pa niyan, eh matatakot ka pa. 'Di ba? Kasi from the very beginning, ang content mo talaga ay katatakutan. Ako nga, kahit papaano after nung Clark incident, nung mga susunod na exploration ko na, di ba? Hindi na ako masyado natatakot. Although nandun pa rin yung takot, hindi na masyado. Kasi nagkakaroon naman ng improvement yan eh. Di ba? Ang unang sabak ko kasi yung sa talagang seryoso na ghost hunting, yung sa Clark, first time ko yun. Although nagsementeryo na ako before that, pero first time ko makakita, at hindi nyo masisisi kung nagtatatakbo ako doon. Di ba? Unang-una, first time kong nangyari. Hindi makatwira na sabihin mo sa akin. Hindi, wala naman akong galit kay Sir Cordapio. Kaya lang tila hindi niya naiintindihan yung punto ko. Si Sir Donski kasi sobrang tagal na nakakakita na ng Black Lady yan, ng aswang, 'di ba? Naaano pa yata yan eh, 'di ba? Parang nahahampas pa ng pakpak ng aswang yan. <laughs> O kung ano-ano, pero yung nakita niya na yung tikbalang na yon, biglang tinakbuhan niya pa. Which is red flag kasi nga ang layunin mo talaga, ang layunin ng video mo makakita talaga ng multo para ipakita mo sa akin. 'Di ba? Now, ang sabi ni Sir Cordapio, eh bakit ikaw nakakita ka sa Clark, eh tinakbuhan mo pa? Totoo nga naman. Pero magkaiba kaming dalawa, hindi naman talaga ako ghost hunter. Hindi, pag naghanap ka ng ghost, ghost hunter ka na rin talaga. Pwede rin naman ano, for a day, pero ang tinutukoy ko, hindi talaga ako ano, hindi talaga ako ghost hunter. Kaya nga ang sinasabi ko sa iyo nung gabing 'yon, 'di ba? Porkit ba tumagay ako ng isa, manginginom na ba ako? Or ang right term siguro, lasenggo, ano? Kung hindi pa ako nakatikim ng alak kahit kailan, at unang tagay ko, masuka ako, understandable yun. Kasi first time ko yun eh. Nagigets nyo? Or halimbawa sa paninigarilyo, hindi naman ako chain smoker. Once ako nakahits ng sigarilyo, maubo ako, 'di ba? Understandable 'yun. Kasi hindi naman yun ako eh.
Mga kababayan ko eh. Pero kung halimbawa ikaw, nagki-claim ka na ikaw ay, ano, sanay na sanay kang uminom, ano? Nagki-claim na ikaw ay manginginom talaga. Tapos, dalawang shot lang, eh, halos matutumba ka na. Peke ka. 'Di ba? Hindi totoo yung kiniklaim mo. Nagigets yung ibig ko sabihin, mga kababayan ko? 'Di ba? Halimbawa, sa pagiging basurero, ano, hindi naman ako basurero. 'Di ba? Pero dumating ang time na kailangan kong pulutin yung basura diyan. Pag halimbawa, pagpulot ko ng basura diyan at may nakita akong tae, pag nasuka ako, normal lang yon kasi hindi naman talaga ako basurero eh. Pero kung isa akong, ang profession ko ay isang basurero, tapos every time na lang na ako ay nagkukolekta ng basura ay nasusuka ako, mali yun. <laughs> Just like this one, ano, nagki-claim ka na legendary ka, 'di ba? Tapos matatakot ka sa nakukunan mo, 'di ba? There's something is wrong na. Yung takot, yes, granting ano, yung takot, nandun naman always yan eh. Lalo na pagka surprise yung nakikita mo. Pero yung ano, yung nakita mo na ano, ang nangyayari kasi sa video ni Donski, binivideohan niya talaga muna ng, hindi naman aksidente yung pagkaka-video niya eh. Navivideohan niya na yung isang pangyayari, then dadramahan niya na lang talaga para lang ang purpose makat yung ano, yung nakuhang picture. 'Di ba? Dadramahan niya na. Naalala niyo yung ano, yung sa kasi ang importante kasi do sa ano niya, do sa video niya, drama eh. 'Di ba? Tingnan natin yung ano, yung factory sa Valenzuela ba yung factory na yon? Tingnan mo mga kababayan ko ano. Yung halos umiyak-iyak si Donski. Nasaan na ba yung video na yon? Basta maalala niyo yun, ano, hindi naman yun ang main topic ko eh. Instead na ang inspection niya yung upuan, finocus niya yung sarili niya doon sa natatakot siya. Kasi nga palusot niya yun eh, para hindi niya mahuli yung gumagalaw ng upuan. 'Di ba? Mga men. I hope you understand ano, yung mga ganong bagay. 'Di ba? Anyway, pagpatuloy na natin tong video na to. So ito ay kay Sir Jayski. Diba?
Hi guys, welcome to Jhayzkie TV. At panibagong exploration na naman itong gagawin natin. At andito tayo ngayon sa isang abandoned clubhouse dito sa South guys. Hindi ko na lang papangalanan tong clubhouse na to kasi for security reason na rin at saka sa discretion ng lugar. At ayun guys, ang kwento kasi dito at ang balita dito guys.
Baka nag-trespass ka dyan, ha? <laughs>
Meron daw nagpaparamdam ditong babaeng duguan yung mukha. So, kung gaano katotoo yung kwento na to guys, panoorin nyo tong video to hanggang matapos. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa YouTube channel ko guys, please subscribe to my YouTube channel and click the notification bell button.
Panoorin natin. Ha?
Ito yung parang CR nila dito guys.
Anong timestamp nung ano?
Oh. Ito yung mga bowling. Dami palang bowling dito. Oh. Sukin natin. Sukin natin guys. Salamin. Yan.
Maganda yung ganyan, ano, yung walang sound effect. Minsan kasi nilalagyan ng sound effect eh. Ano nga natin timestamp? Anong timestamp nga nun? Wait lang. Doon na tayo sa mismong pangyayari. So, bandang... Tingnan ko ha. O, doon sa may ano, tingnan natin. Ang timestamp ay 15:53. So, start tayo sa 15 minutes. 15 minutes tayo. Yan, dito tayo sa 15:53 yung ano eh. So, start tayo dito sa i-full blast na natin, men. Hindi naman tayo i-strike ni Sir JC eh. <laughs> 15.
Tapos, teka lang.
Saan yung tunog na yon? Sir JC, if ever na nanonood ka sa akin, saan yung tunog na yon? Sa labas ba yon? May tumutunog sa labas o dyan sa loob?
Tara, tara, tara. Ito yung stage nila guys. Oh. Yan. Dito tayo sa ibabaw ng stage ngayon. Oh. Yan. Ha? Oo nga. Oh. Ha?
Tara, tara.
Itataasan ko nga yung quality. Gawin natin 720. Wait lang ah.
Dito yan.
So banda dito 15.
Medyo creepy to. Mabigat
Ah! Hindi siya ano, ano natin ha. Lagyan natin ng filter. I-ano ko ng konti. Hindi siya anomaly. Wait lang ha. I-playback speed natin 0.5. Hindi. Kasi shadow yun ng elbow ni ano eh. Ni Sir Jayzkie eh. Kasi ayon dito sa screenshot, papakita ko yung screenshot ni Sir Ivan Ramos. Ito oh. Siko ni Sir JC to. Ayan oh, lower part ng paa ng shadow. Dito po siya nagsimulang, then mabilis lang po siya. Ano, shadow ng siko ni Sir Tamo ha. 'Di ba? Siko niya to eh. Shadow ng siko niya. Ay! Ba't parang humiwalay nga naman, ano? Wait nga. <laughs> Parang humiwalay. Dali lang. Balik natin sa original. Wait lang ah. So ito oh. Feeling ko siko ni Sir JC to. Jayzkie. Then, oo. Feeling ko shadow lang ng braso niya yun. Iso-super bagal ko pa ha. Oh, yan oh. Shadow nga ng ano. Akala ko humiwalay eh. Hindi kayo, ano sa tingin nyo? Yung banda rito sa left side ah.
Yan o. Ano bang quality na nito? 720 na eh. Pero parang humiwalay siya, no? Pero ano, sa siko yun. Dahil humarap na yung ilaw eh. I don't know, no? Ito yung tinuturo niya na parang shadow man eh. Yan oh. Tapos tingnan nyo. May tao ba sa likod ni Sir Jayzkie? Kasi kung may tao sa likod ni Sir Jayzkie, baka ilaw ng kasama na tumama.
Creepy to. Ang bigat yung pakiramdam ko dito, guys.
May tao sa likod niya, may nagsasalita eh.
Medyo mabigat yung pakiramdam natin dito.
So, most probably, shadow lang ng siko niya yun.
Gulat ako dun.
So, okay na? Solve na tayo? So, yun lang po. Maraming salamat. Bye-bye!